Ito mga lodi, oh. <clears throat> Walang helmet, tapos may kasamang nanay, matanda. Yan, walang helmet sila kuya. So overloading. So ride safe mga kuys. Grabe naman. So kung magbibiyahe kayo mga lodi, iwasan po natin yung ano, kahit na malapit yung overloading. Tapos mga bata yung kasama, walang helmet, tapos yung pinakalikod ay bata din, sa harap may bata. So napakadelikado mga lodi pag ganyan yung angkas nyo, mga bata. So make sure lang mga lodi na kahit wag na po tayo ano, magangkas ng mga bata, no. Okay lang kung may bata tapos may nasa gitna, wag po yung nasa likod mga lodi at nasa harap natin. So napakadelikado po yun mga lodi, no, kasi yung bata sa likod halos hindi abot yung apakan dun sa footrest. Nakaupo lang yung bata tapos nakahawak lang sa papa niya. So kaunting ano lang yan sa lubak mga lodi, possible na mahulog yung bata sa likod. Yan, ganun din yung sa harap dahil nakaupo yung bata sa harap. Dahil overloading kayo, halos kaunti na lang maupuan ng bata sa harap. Pag preno mo, possible na mahuhulog din yung bata mga lodi ko. So unahin po natin yung safety mga lodi, no. Huwag tayong tamarin na pwede naman natin balikan yung mga pag hindi kaya talaga, huwag na natin ipilit na isakay lahat mga lodi, napakadelikado po yun. So yun lang siguro mga lodi, no, dagdag lang sa safety ng mga riders and dagdag sa mga tatay na nagdadala ng mga motor. So sa mga nagra-rides, ayan, ugaliin nating mag full face helmet mga lodi kapag long rides tayo. So pero kung sa malapit lang siguro, posibleng okay lang siguro mga lodi. Pero kapag napadaan tayo sa checkpoint mga lods, ay huli pa rin tayo mga lodi ko. So much better kapag nasa long rides, naka full face talaga mga lodi para iwas puwing na rin sa mga likabok. Syempre magiging safety din po natin yon. So yun lang siguro, no, for today's tip mga lodi. Iwasan nating mag-rides lang na walang helmet at overloading mga lodi para makaiwas po tayo ng disgrasya. Yun lang siguro. Ride safe po lagi sa inyo lahat mga lodi. And syempre mga lods, abangan nyo po yung ating sticker dahil nagpagawa na po tayo ng 800 To 1,000 pieces na sticker para sa ating mga followers. And syempre mga Lodi, antabayanan nyo lang po kapag nag-rides tayo, busina lang at bibigyan ko kayo ng sticker natin mga Lodi. So yun lang mga Lodi, no? Ride safe lagi. Ingat po. Peace out.